Magkano ang ganyang manok?
Tatlong libo.
Ilang libo. Ano po ang bloodline yan? Ah, hindi nyo, hindi alam mo ang bloodline. May bawas pa po sa tatlong libo yan. Hanggang magkakano po ang ibibigay nyo? two five, hanggang two five. Ang manok nyo.
Dalawang libo po.
May bawas pa po sa dalawang libo yan. Ilang months na po yan?
Walong buwan po rin.
Ah, walang buwan. Ah, anong bloodline po niyan? Back Golden Boy.
Golden boy.
Ano po ang ganyang manok nyo?
three five lang, boss.
three five.
Ibawas.
May bawas pa. Ano?
Isama mo na ako para makita.
Ah, sige.
<laughs> Oh.
Gusto ni sir makita.
Oh.
Boss, pag ano pong bloodline yan?
Mga pumpkin ito.
Gaganaturin ko lang.
Ah, pumpkin.
Oh.
Ilang buwan na po yan?
Siyam.
Yan.
Kukunin ko lang, kulang.
Sir, magkano po ang ganyang manok nyo?
one five ho.
one five. May bawas pa po sa one five.
Lalo pa sa karawayon.
Wala na. Gaganaturin ko lang.
Sagad na po. Ah,
Sige na.
Wow.
Liit mo naman ang paa.
ilang months na po yan?
Hindi ko naman, hindi naman lalaban yan.
Nasa seven.
Gaganaturin ko lang, kukunin ko lang rin kulay na aray.
Boss,
Magkano po ang ganyang manok nyo?
Tatlong libo.
Ano po ang bloodline yan? Lemon.
Yung lemon, hindi lemon yan ha.
Ilang buwan na po yan? Ah, taon na ho. Ah, sige. Magkano po ang ganyang manok nyo?
two five.
two five.
Negotiable naman yan.
Ah, negotiable. Ano po ang bloodline yan?
Wala, hindi ko alam.
Ah, hindi lang. Alaga lang. Sariling alaga nyo po. May bawas pa po sa two five.
Oo, oh, may bawas pa.
Ang manok nyo.
Tatlo ang presyo.
Ano po ang bloodline yan?
Sweater gray.
Sweater gray. Ilang months na po yan?
ten months.
May bawas pa po sa presyo?
Meron, wala tayo sa S M.
Ah, sige. Yung manok nyo. Magkano po? May bawas pa po? May bawas pa po yan? Ah, wala na, sagad na. Sir, magkano po ang ganyang manok nyo?
two five presyo.
two five. Ano po ang bloodline yan?
Aray pumpkin.
Ilang months na po yan?
Sa mga nine months.
Na nine months. May bawas pa po?
Bawas pa.
Ano po ang ganyang manok?
three five.
three five. Anong bloodline po niyan?
Ah, red hat. Ah, red hat, white leg.
May bawas pa po sa two five?
three five.
Ah, three five. three five.
Itong pipang bawas pa lang, itong pipa. Hanggang two, hanggang two eight.
Magkano po ang ganyang manok nyo?
One five lang are.
one five ah, murang-mura. Quality na. Maganda. Ilang months na po yan? Taon na ho.
Ang taon.
Isang taon. May bawas pa po sa one five.
Bawas pa.
Ah, may bawas pa. Ganyang manok.
Dalawang libo.
Dalawang libo. May bawas pa po sa dalawa.
Babawasan konti.
Babawasan ng konti. Ilang months na po yan?
Ganun din, isa't kalahati.
Isa't kalahati. Ano po ang ganyang manok nyo?
Tatlong libo.
Tatlong libo.
Bawas ka naman.
Ilang months na po yan?
Tignan na
Nagnanay. Ano po ang bloodline yan?
Golden Boy Gilmore.
Golden Boy Gilmore. Ano ang ganyang manok?
Nga manok.
Magkano po ang presyo?
Tatlo.
Tatlo. Ano po ang bloodline yan?
Golden ball.
Golden Boy. May bawas pa po ba sa tatlo?
Babawasan mo.
Ah, babawasan pa. Ilang months na po yan?
Going to eight months.
Going to eight months. Ano po ang ganyang manok nyo?
Mil, mil, mil dos.
Mil dos. Ilang months na po yan?
Three months old.
Ano po ang bloodline yan?
Kanawa yun, R R C N line.
Ah, may bawas pa po sa wa- presyo? May bawas pa?
Sagad na ho doon sa...
Ah, sagad na. Ano po yung ganyang manok?
Dalawang libo lang, dalawang libo, may bawas.
Ah, may bawas pa. Ilang months na po yan?
Mag-eight.
Ano po ang bloodline ng manok nyo?
Ano yung ano, Alden Beauty na ilan namin sa Pongkan, sa Lemon.
Ang ganyang manok?
four thousand. Four.
four thousand. Ano po ang bloodline yan?
Uh, five K sweater.
Ilang buwan na po yan?
Nine.
nine months? Ah. May bawas pa po sa presyo?
Bibigay ng three five.
Bibigay ng three five. Ang ganda, maganda, matangkad. Ano po ang ganyang manok nyo?
three five.
three five. Ano po ang bloodline yan?
Lemon hat.
Lemon hat. Ah, may bawas pa po sa three five.
Meron ba naman? Negotiable.
Magkano po ang ganyang manok nyo?
Apat na libo.
Apat na libo. Ano po ang bloodline yan?
Lemon.
Lemon. May bawas pa po sa apat?
Konti.
Konti. Ilang months na po yan?
Bull stag.
Ah, bull stag. Magkano po ang ganyang manok nyo?
Two five.
two five. Ilang months na po yan?
One, one year, one year.
One year na ho?
Pataas. One year na kami, no.
Ah, may bawas pa po sa presyo?
Oh, meron pa.
Meron pa, negotiable pa.
Oo.
Maganda, maganda. Ganyang manok nyo?
Binibigay ko lang ng tatlo yung ano, one five. Ah, tatlo yung tatlo yung three five.
Tatlo, three five.
Ah.
Ah, ano po ang mga bloodline ng manok nyo?
Ano, Belgian Grey.
Nelson Gray. Ilang buwan po ang manok niyo?
Running five months.
Ah, para parehas ang running five months.
Oo, magkakap.
Ah, pare-parehas. Kasama ng sa tatlo three five. Maganda. Ano pong bloodline nito?
Nelson Gray.
Nelson Gray. Kung bibili kong isang peraso, magkano nyo ibibigay?
one five.
one five. Magkano ang ganyang manok?
Ara,
Magkano po ang ganyang manok?
tatlong libo.
Tatlong libo. Ilang months na po yan?
Ha?
Ilang months?
Are, magsasampo na.
Magsasampu na. Ah, anong bloodline po niyang manok nyo?
Are, ano, Melson ng nanay, yung ang tatay naman ito ay, ano, yung Kelso.
Kelso. May bawas pa po sa tatlong libo?
Mga two seven, baka masakali maibigay.
two seven. Mas pwede mabidyohan. Boss, magkano po ang ganyang manok?
five K to, five.
Uh, may bawas pa po sa presyo.
May bawas naman.
Uh, ilang months na po yan?
eight months.
Eight months.
Banded ng National, National, W P C.
Ano po ang ano po ang bloodline yan?
Banded. Golden Boy, sweater ng Red Game Farm.
Ang manok na ganyan.
Para sweater din.
two five, oh.
two five. May bawas pa po sa two five.
Konti lang.
Ano po ang bloodline yan?
Golden set. Golden boy.
Ang ganyang manok nyo?
one eight lang.
one eight. May bawas pa po sa one eight. Ganyang manok nyo?
two five lang, boss.
two five. Ilang months na ho yan?
Late born, banded.
Uh, anong bloodline po?
Teka mag-gray.
May bawas pa po sa presyo.
May bawas pa naman.
Sir, magkano ganito?
two five.
two five. Ilang months na po yan? Four months. May bawas pa po sa two five. Magkano po itong manok?
three five yan.
three five. Ano pong bloodline yan?
Kaya na kawas, kaya na golden.
Ah, cross. Cross na po. three five. May bawas pa po sa three five.
Pero,
Saan po galing ang mga manok nyo?
Boss, pwede mabidyohan?
Manok lang.
Oo. Magkano po, boss, yung ganyang manok niya?
Tatlo.
Tatlo. Ano pong bloodline yan?
Yang ano, Golden Boy sa five K.
Ah, Golden Boy sa five K. May bawas pa po sa tatlo?
Meron.
Ilang months na po yan?
Siguro mga ano rin, eight months may
Eight months.
Dalawang libo.
Dalawang libo. Ano pong bloodline yan?
Five K sweater.
five K sweater. May, pa, may bawas pa po sa dalawang libo?
Hanggang one eight.
Hanggang one nine. Po ang ganyang manok nyo?
three five.
three five. Ano po ang bloodline yan?
Liper hats.
Ilang taon na po yan?
Dalawa.
Dalawa.
Lak na ito.
May bawas pa po sa presyo?
Meron.
Meron. Negotiable pa ng kaunti.
Uh, negotiable.
Yung magkakano po yan?
Tatlong libo, boss.
Tatlong libo. Ano po ang bloodline yan?
May bawas pa.
Anong bloodline?
Pumpkin sweater.
Pumpkin sweater. May bawas pa to tatlo.
Yes, may bawas pa po.
Ito, gan ano ang bloodline nito?
Pumpkin sweater din yun, boss. Magkakapatid yan.
Ah, pumpkin.
Ang ganador ay eh, sweater, ang inahin ay pumpkin, kaya may lalabas na
Ilang buwan na po yan?
eight months.
Eight months. Magkakapatid daw yan?
Ah.
Ah, magkapatid.
Yan, kapatid. At din pa isang pumpkin.
Ganon din ang presyo.
Ganun din ang presyo. May bawas pa.
May bawas pa. Boss, magkano po ang ganitong manok nyo?
Tatlo.
Tatlo. May bawas pa po ba sa tatlo? Ah, wala na, sagot na. Ilang taon na po yan?
Magna nine months yung inahin.
Ah, nine months. Matangkad. Magandang klaseng manok. Okay. Ganon din ang presyo. Ah, two five, mas mura. Ilan buwan na po ere?
O, walo.
Ah, magwawalo. two five. Magkano ang ganyang manok? three five. Ilang months na po yan? Ah, eight months. Ganda. May bawas pa po sa three five.
Konti lang.
Konti lang. Yung manok nyo? five five. May bawas pa po sa five five.
Huwag mo na kayo sasama.
Oo.
Baka bigla sumikat. Mahirap na.
Ere ho, ganun din ho. five five.
Pa, ano lang.
Ay, Abis, pwede nyo na rin, ano, kunting ano na lang. Wag, wag mo na ilaban, medyo alayan ng kunti.
Mura boss, walang mamimili. Bibigay lang ng kuwan ito. Dalawa, three, five.
Ah, dalawa three five.
Three, five, oh, dalawa.
Ito po yung kapares pala.
Oh, yung kasama ko.
May bawas pa po sa three five.
Oo, oh, meron pa yan.
May bawas pa po sa three five.
Budget meal na lang ito, boss.
Budget meal na lang ho. three five na, dalawa.
Oo, oh,
Murang-mura na. Ilang months ho yan?
Idol, baka pwede. Kuha na rin. Nine months, ari na may walo.
Nine months. Walo. Ganda. Oo nga. Boss, hindi mabidyohan. Manok.
one five, boss.
Ilang taon na po yan?
eight month.
Eight months. Ang tangkad, ang laki.
Pamigay na nga, ayaw pambili.
May tumawad pa po sa one five.
Pag pwede, pwede pa naman.
Pwede bawasan.
Kunti lang, kunti lang, kunti lang.
No.
Three, five, boss.
three five. May bawas pa po sa three five.
Meron.
Ilang taon na po yan?
Fifteen months.
Ah, eight months pa lang. Sir, magkano po ang ganyang manok?
Dalawang libo.
Dalawang libo. May bawas pa po sa dalawang libo. Ilang months ho yan?
Eight months.
Eight months. Ah, anong bloodline po niyan?
Ano, rain sweater.
Manok nyo? One eight? Ang mura. Ilang months ho niyan?
Ano na rin? Mag-isang taon na rin.
Ah, mag-iisang taon na.
Payas lang pa.
Ano pong bloodline niyan?
Double six.
Ano po ang ganyang manok?
Two five na lang, ayaw pa.
two five na lang. Ilang months na po yan?
Seven months.
Seven months.
Throwback kalawayan.
May bawas pa po sa two five.
Oo, oh, pag magkakasundo.
Maganda. Ang ganyang manok nyo?
Onse rin dalawa.
Onse? Dalawa. May bawas pa po sa onse.
Wala sa rin palahi ito.
Ah, pala. Anong bloodline po niyan?
Most of Kelso yan.
Ah, Golden Bells. Yung manok nyo?
Apat na libo.
Apat na libo. Ilang months na po yan? May bawas pa po sa apat?
Konti.
Konti.